Ami gadang.
Miguel love shout out, guys. Andito ako, Mami Tess. Andito kami sa McDo Ubay. Ayan. McDo, McDo, McDo Ubay kami. Unsa man?
Aron ka dili sa gakas kay nang laylay sa talaga naghawid aron kita ingana.
Lai.
Hi guys! Welcome to my vlog. Masaya ako, Lai.
Ipang-treat sila kuan kay maghilak-hilak si Ami og i-treat og kanang nay. Kuan kanang McDo. Asa may purple but wa hindi kayo ladyo pa. Aw, habang mag inikuan ni ako din. Ukay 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 ka pa. Asa ba? Asa ba kaming kuan na ni? Asa entrance? Di amis McDo Ubay. Hanap mo ka ng mahabang lamisa. Ah, kuan ka na. Ani rata din eh, di ka sa taas. Taas ta, oy. Pamita, pamina mo dito. Asay taas, asa may agi. Way taas, oy. Ay taas. First time here, McDo Ubay. Unsa may order? Hoy, unsa may orderon? Unsa may inyong kanon? Ame. Ame, ano sa'yo? Ano sa'yo, me? Hoy, anong orderin ko sa'yo? Hindi, makinig ka muna. Anong orderin ko sa'yo? Kami, unsay, anong orderin?
Chicken, fries, coke lang kasi. Isa lang.
Hindi ko alam kung magkano price niya. Hoy! Yan na, tamang order. Kung saan naman na pag-order? Atodlo tadali. Di ko sanay og
Dato di ay hoy, pwede man dato te.
Ay, di pwede man dito kay tao tao. Kay daghan ta oy, di pwede kuan-kuanon daghan gud ta. Ah, unsa may kanon ninyo?
Piso ba?
Unsa man pamili na mo?
Ha? Oh, good evening. Wait ha. Uy, dali ah, ipa ninyo. First time here, McDo. Hi, Grandpa. Inday is going here at McDo because little Inday wants Jollibee, but here no Jollibee. Very far place. So I was go here. I told to Inday McDo. Hoy, ako na bahala sa akin. Huwag niyo ako ibilang. Ako bahala sa akin. Hindi ako kakain kasi may pupuntahan pa kaming kainan ngayong gabi. Napo, tarunga. Puro mo chicken?
Mi, ano mo pa ispan diyan?
Day, kanang one piece chicken McDo with extra rice. Nana say kauban nga kanang french fries.
Double rice ra siya.
Ay, double rice. So,
Ang 153 ma'am, 9 fries.
di pa mi sa mag-extra rice mo. Ang mga bata di, Di na mag-extra rice.
Di na mag-extra rice.
So, unsa man?
153 lang with fries and drinks.
Asa man diha?
153, ma'am.
Di ka nang, tika lang. Asa naman tong chicken o kuan?
Chicken o
Wala extra rice.
99, ma'am na.
Unsa man inyo ha? Di na mo mag-extra rice?
Fries and drinks or 153, ma'am. With fries and drinks na siya nga chicken, ma'am.
Oh.
Natay 153, natay 99, natay 124, double rice na siya.
Unsa man? Unsa man inyo ako? Ay, tubig. Ang tubig lang.
With drinks na na siya.
Yung isa, walang drinks. Pwede ba?
Ala carte lang. Yes, ala carte.
Unsa man mo?
Mga bata, with fries na laman.
Agka mo.
Ah, sige, bahala. Sige, one fries na lang.
With fries and drinks, 153. Pila ka 153, ma'am? 10. Unsay drinks ani, ma'am?
Unsa man yung drinks? Ang isa, walay drinks. Ang isa, pwede walang drinks. Ay, ba?
Ay, set ano siya with
Ay, so,
69, 75. Coke lima, then Sprite lima.
274, 273.
Pag kuan mo Coke float,
274.
Kuan, pila ang additional?
24.
24.
Now serving order number 274.
Amo, di man kumukaon.
Di nga naman to sa amin.
Coke float, ako sa Coke float, pe. Ako sa Coke float.
Ilima na lang mga bata, lima fruit.
Limang Coke float na. Ah. Unsa man ang naiduwaan?
Happy meal na siya, ma'am.
Sige, magkuha na lang ko kape milaw. Para
Ang imong order ani Uy, na hindi ay mas.
Kuan ka ng, samahan mong sundae. Usa.
Pila ka sundae, ma'am?
Tagpila ng sundae.
49 ang isa, ma'am.
Kahit anong flavor.
Hot fudge o caramel ang flavor ana 49.
Unsa i-board ana te?
Hot fudge.
Pila ka hot fudge?
Lima na sa bata ka mo. Taon mo.
Napili ko ng tubig.
Ah.
6, 7.
Tubig na mo, tubig.
Kami bottle, yes, na bottle water, ma'am.
Okay.
Isa ko.
Sige.
Kani mo
Pila tanan.
Wait, sa ato sa akong i-void ang drinks kay lima ka Coke float mo ha. Napanso naman ako.
Oo, ana.
Declare choice lang man.
Di ba additional lang naman na 24? Kanang Happy Meal on sa may kauban bi. Nuggets with kuan na kanang french fries.
With fries and drinks nga nuggets, na with drinks nga nuggets.
Sige, isa ano ang ingana. Pero
Unsa man imo na, ma'am? With fries and drinks?
na drinks na sanay pineapple.
Yes, pineapple juice.
Okay, oo.
Additional 10 pesos lang ta, ma'am.
Oh, sige, pineapple.
Nuggets ay mo with fries and drinks or nuggets with drinks lang?
Lagyan mo ng fries.
Apple juice and drinks ani.
Oo. Ice tea na ba?
Iced tea, nay iced tea.
Ice tea na laman. Sorry. Kaya hapdos ang apple.
Unsay sauce nimo, ma'am? Barbecue or sweet and sour?
Why kuan ka ng gravy lang? Hindi pwede.
Pwede na mga gravy pero butangan lang nato ari.
Ah, sige.
Barbecue lang.
Ah. Pero gravy ra mo ihatag ha kay isa para nas bata.
Para
Okay, sige. Maura, aga mo.
4, 5, 6,
Mag-disco pa ko. I'm going to disco, Grandpa, with my Tanawa, naguba na ni nga ang kuan kay naman ko din eh. Wa man din mo tangtanga. Ganahin mga kaniya. Bitbita na ko di.
2,313 tanan, ma'am. Bali na kay 10 ka chicken with fries and drinks. Then ang lima, ma'am, kay Coke float. Then ang lima na ay Coke. Aron gisagol-sagol, ma'am, na Coke na Sprite. Okay ra? Kay ang lima Coke float man.
Basig, bahala na po.
Then na kay Happy Meal nga nuggets, ma'am. Then lima ka hot fudge na.
2,000.
313 tanan, ma'am.
Ay, may pag-take out pala ako nila ni Mama.
Pwede ra isabay din take out lang ako lang imo na
Sige, sabay take out. Tatlong ano, yung may, pero wala drinks dahil.
Basig manihapon na po to kani. Asa ba?
Di, okay ra, hayaan mo sila. Kuwan ka ng katong naay price, 153. Walay drinks, pila man?
135, ma'am. Chicken with fries na siya. Pila ka buok?
Tulo ka buok take out. Pila pa'y kuwang na ako?
718.
678, pag number mo, Becky.
Ang pina ng 500 ay be.
Pag number mo, please. Kay
May palihog sa ko yung take out ng tulo ka chicken. Take out ng tulo ka chicken ni ma'am.
Na may CR?
Yes, ma'am.
Ay, kasi baba.
I receive.
Ano ba?
I-serve ra na. Kuha sila, kuha sila. Mangihisa ko. Sa taas, guys. I-treat muna natin sila kasi para si Ami kasi she wants Jollibee but no Jollibee here. Ay naay palaruan sila dito. Tuwa na. Munula ng anak mo. Grandpa. Everyone is, oh my God. Nice Jollibee. Nice Jollibee here and ano, Ubay. Ka, unsa man kasya ta diha? Ha? Uy, aron taas hagbong pa. Ha, kaysa madari. Isa. Hindi magmumukaon siya kay ordinar na sa ay aglaruan. Unsa may tuwis ato oy munaog ko. Munaog ko kayo.
Nitawag na lang kanina, Le.
Ah.
Ni, sabihin mo kay mama mo may yung pasalubong kong suman.
Unsa suman?
<laughs> Yung ginagawa ni Tita Kading mo dati.
Ay gagawa ka. Ah, yung budbud.
Oh, katos
So ayan, everyone is eating. Me, I'm not eating because I have food, but I don't like to eat because I am so full. Uy. Sobra-sobra na ang kinain ko talaga. Tuwang-tuwa.
Baby.
Yan sila. Dito. Sila Elaine, ka na ija. Doon din na. Hani bang naubos naman kaagad ang nilang gravy? Mga bata. Ayan. So, first time kong nakangari. Nakapunta ako dito. No?
Ayan guys, bumaba kami dito kay i-try namin ang purple yam. Ang may-ari nito yung mga sikat na vlogger. Nga mga Bisaya. Oy, naog mo. Ang akura. Kani. Ni purple yam sa Ubay. Ubay branch. Ang tag-iya dani kuan. Vlogger ang tag-iya ani. Vlogger. Hello, good evening. Andyan si Snake. <laughs> Asa ng mga may-ari nitong pogi? Ayan. Magkano daw? Wow. Ha?
490.
Ayan, mag-vlog sa ko ha. Shout out sa kanang vlogger nga tag-iya dani. Kisa na to nga nakalimot ko pero sige kong ha? Si Japet.
Dapit ako.
Oo. Sige ko og tan-aw sa ilang mga vlogs, guys. Nindot ang ilang purple yam deri. Ayan, susabay lami ane. Wow, 1,000 ano.
1,100.
Unsa nang 490 ka nang
Round OB. Kana na.
Oh, round over. Unsa lami na siya? Lami ni siya. Ganda.
Hina lang.
Kinalamian jud. Kisay ga bake. Agpugi ba? Unsa man po ning naas buti-buti?
Music
Slice cake po na siya, ma'am.
Ha?
Slice cake.
Sky, slice cake magkano isa?
70.
Na bitaw ni o OB.
O sige na lang dako atong paliton.
Asa may mo?
Kana dako.
Kani
20.
Oo.
920.
Oh. Ate kay mo po na to. Oo.
Tagal na mama.
Oh.
Ugma na.
Nindot na siya, ma'am, kay 7, 1 week na siya before my expire. Basta nasa jailer lang.
Oh. Unsay mo ngan? Mag-hi ka muna sa vlog now.
Hello.
Okay, salamat. Atong 920.
Sa pa-birthday ni Mama Ling, ano ipalit ni Noe?
Ah. Lami.
Kami.
Ah. Di ba 920 na? Tagay ko ka ng usa ka purple yam nga naas buti. Kay ato nilang mama patilawon.
Kayang baso po, ma'am?
Oo.
Pila ka buok, ma'am?
Isa ra.
Isa ra.
Para 1,000 na kay sobrang tino. Nindot diri ang ilang purple yam. Sige kog tan-aw sa mga vlogger nga tag-ija ani. Kay kana laging Toro family.
Hi.
Oh, manood ko nila kaning Toro family permi ibas. Mao na paminawan ninyo kanang more basher to come, more money to come also. More viewers kaya mga basher nako. Kanang mga basher nga mahilabtanon, wala na sila kita, mas lalong nikita ang mga vlogger. Tama na. Kagwapa ba din nga sa Purple Yam? What is your name?
Mish, ma'am.
Wow, ang bagay na bagay talaga. <laughs> Ay sa kay nautaangon jud ni ron kay wa ko'y kwarta. <laughs> Kita nga. Kuan ko kanang na ako'y Facebook pero ang nagtutok jud ko sa YouTube. Nasa YouTube ka ma. Kaya kanang ang akong vlog karon sa YouTube ni. Pero maghimo di ko kuan oy. Teka, maghimo ko very happy. Kaya nakapunta ko sa Purple Yam branch. Ayan, Ubay, Bohol. Wala, mabidaan ka ko din eh. This is the place of ano, Mami Tis, Ubay, Bohol. I was here because Little Inday wants to eat Jollibee, but no Jollibee here, only McDonald's. So, and this is the place of Mami Tis. This is the city, no city man ni diri. I just ano all was eating dinner at the McDonald's of Ubay branch. They have a Jollibee here but so very far. Ang Jollibee ata sa Tubigon, no? Ah, sa Libon. This is Ubay Bohol. Yan. Gabi na kami pumunta, guys, kasi galing nga ako sa day 2 ng aming what do you call that one? Alumni. Mo ni ron mag-vlog tabi sa gabi dya. Maliwanag man pod bisag ngit-ngit. <laughs> Maliwanag bisag ngit-ngit. <laughs> Oh, lamdag magsuga kay na may suga sa among ano. All the members of the house eating lunch. Pinatay i-drop ha. Agilas mama. Nindot man dito na og vlog. Gol bisag ko ano kay oo. Oh, tinaw na. Oo, ganina. At nagkalami malagi pag amo ang one on. May tulay sa Ubay. Amoy dagat. Also, the Ubay Bohol, Grandpa, is near to the sea. To the sea.
O, diba? Tanaw na to kay bisig na tayo mahagip nga wakwak. <laughs> Dire, oh, maliwanag ang kalsada. Pero nindot na rin ka makuha kay para makakita tag mga bahay.
Tinaw, kuan, Tinaw.
Ha? Oo, tinaw. Oo. Ah, wow. Simbahan. Mga lakawan jud mi I just going here for ano treat. Tinitreat ko rin sila para happy. Happy. Pila ba ka oras ang Ubay pa dun sa taa?
40 minutes na.
Ah, 40 minutes. So, ato pa kusog-kusog ka. Basig nagpakusog-kusog ka diha. Asensado na talaga ang Mabini, guys, kay naa namang daghang mga gasoline station. Tsaka kaning yung dinaanan namin ngayon, may part pa nga rough road. Pero gato nami sa highway, hanoy na kaayo. Basig na iwakwak at tan-awon. <laughs> Daga na kasi kong vlog, wa na din ako maato pa ning asikasuhon. Big ano bridge. Oh, the bridge.